Ikalimang Kabanata. Naiwan Panimulang Checklist. Narito ang isang maikling checklist upang matulungan kang malampasan ang nangyari at maghanda para sa kung ano ang darating. Ang isang mas detalyadong checklist ay kasama sa Kabanata 43. Isa. Piliing maniwala na si Jesus ay namatay para sa iyo. Ito ang pinakamahalagang bagay sa checklist na ito. Sa katunayan, ito ang tanging bagay sa listahang ito na mahalaga sa lahat. Kung magpasya kang huwag maniwala kay Jesus, wala nang ibang gagawing anumang pagbabago. Alam kong mahirap marinig iyon para sa ilan sa inyo, ngunit ito ang katotohanan. Dapat mong piliin na maniwala kung gusto mong maligtas at mamuhay kasama ng Diyos sa langit para sa walang hanggan. Kung hindi ka pa handang gawin ang desisyong ito, patuloy na basahin ang aklat na ito at magsimula sa pangalawang item sa checklist na ito. Patuloy kang matututo tungkol sa Diyos at kung gaano kanya kamahal, at mas magiging handa kang gawin ang desisyong ito. Kung nangyari na ang rapture, nabubuhay ka ngayon sa napakadelikadong panahon. Napagtanto na maaari kang mamatay sa anumang segundo hindi alintana kung naniniwala ka o hindi. Ang iyong kaligtasan sa panahong ito ay hindi garantisado. Kinakailangang gumawa ka ng tamang pagpili ng mabilis. Dalawa, kumuha ng Biblia, kailangan mong malaman ang katotohanan. At ang katotohanan ay salita ng Diyos. Kaya kumuha ka ng Biblia. Ang katotohanan ay mahirap makuha. Tandaan na ang malakas na maling akala ay darating. Inirerekomenda kong kumuha ka ng higit sa isang Biblia dahil sa tingin ko, kakailanganin mo ang mga ito. Kumuha din ng mga Biblia sa maraming format tulad ng isang libro, isang electronic book o PDF file at isang audio file. Kapag mayroon ka ng Biblia, kailangan mo talagang basahin ito kung gusto mong malaman ang katotohanan. Inirerekomenda kong basahin muna ang mga aklat ni Juan at Lucas. Tatlo, kumuha ng ilang mapagkukunan ng pag-aaral ng Biblia. Hindi ko mabibigyang diin kung gaano kahalaga ang pag-alam sa katotohanan ang salita ng Diyos. Kailangan mong pag-aralan ng Biblia, unawain ang sinasabi nito, at alamin kung paano ito ikakapit sa iyong buhay.
Inirerekomenda kong kumuha ka ng pag-aaral ng Biblia. Kabilang dito ang karagdagang impormasyon at komentaryo upang matulungan kang maunawaan ang mahahalagang talata. Dapat ka ring maghanap online para sa mga turo at sermon mula sa mabubuting mangangaral at i-download ang mga ito. Maaaring mahirap para sa iyo na mahanap ang mga ito, kaya narito ang isang ideya. Kung ang alinman sa iyong mga kapitbahay, kaibigan, o pamilya ay nawala, malamang na mayroon silang Biblia at maaaring may iba pang mapagkukunan. 4. Magdasal. Makipag-usap sa Diyos. Sabihin sa Kanya kung ano ang iyong pinagdadaanan, kung ano ang nararamdaman mo, at kung ano ang kailangan mo. Alam na niya ang lahat ng iyon, ngunit gusto niyang magkaroon ka ng relasyon sa Kanya. Kung ibibigay mo ang iyong mga pasanin sa Diyos, bibigyan ka niya ng kapayapaan bilang kapalit. Ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pagkaunawa ay magbabantay sa inyong mga puso at sa inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Filipos 4:7. 5. Kumuha ng survival gear. Nabubuhay ka ngayon sa mapanganib na panahon. Ang mga kasanayan sa kaligtasan ay mahalaga. Dapat kang makakuha ng ilang mga libro sa paghahanda at kaligtasan ng buhay at mag-stock sa mga supply na iminumungkahi nila. O maghanap ng ilang lumang yugto ng mga palabas sa telebisyon sa Survival Online at panoorin ang mga ito. Tumutok sa mga pangunahing kaalaman, pagkain at tubig, tirahan at pananamit. 6. Magkadikit. Napakahirap mag-isa at mabuhay sa mapanganib na mga kondisyon. Ang dalawang tao ay makakabuo ng higit pang mga ideya at magagawang harapin ang higit pang mga problema kaysa sa isang tao. Maghanap ng kaibigan o grupo ng mga tao na makakasama mo sa mahirap na oras na ito. Pagkatapos ay magkadikit at suportahan ang isa't isa. Tingnan ang aking website, rapture911.com, para sa mga link sa mga mapagkukunan.